Isang napakalaking kainan sa San Pedro, Laguna ang nadaanan ko na nagsiserve ng goto, mami, pares at iba't iba pang klase ng lutong bahay na talaga namang napakadaming pagpipilian kaya sa kanila ang punta ng mga tao at ultimo ang parish priest ng simbahan na malapit dito ay sa kanila palagi nakain.
Ko ay
Father, good evening po. Balita ko po, regular customer daw po kayo dito sa OTSO DOSE. When it terms po sa pagkain nila, ano pong masasabi nyo?
When it terms sa food, talagang very yummy. Kaya lagi kong binabalik-balikan to. Then after ng misa ko, pagbukas pa sila, talagang kumakain ako rito. Ini-invite ko po kayo na kumain po kayo rito sa OTSO DOSE dahil talagang hahanap-hanapin nyo at babalik-balikan nyo yung sarap at lasa ng pagkain.
So good day sa inyo mga utak. Ngayong araw, meron tayong nadaanan dito sa may San Pedro, Laguna na isang kainan na kung saan napakadami nilang ino-offer na masasarap na pagkain at in-order na nga natin yung iilan doon. Kaya ano pang hinihintay nyo? Tara, tikman natin. So guys, tikman natin yung pinagmamalaki nilang goto dito guys. Ito nga pala ay for only 50 pesos lang. Ayan, may egg na siya nakasama. May laman na din tuwalya guys. Ayan oh. Tikman natin guys. Oh, mainit pa. Saktong-sakto yung pagkakatimpla nila guys. Mabisa yung goto nila dito. Sarap! Double thumbs up! May kasama pang heart! Namit gid! Ito naman yung beef pares nila dito guys, for only 40 pesos. Tapos pag may rice guys, 50 pesos lang siya. Limusan na natin to. Pares. Lasan-lasa mo yung lasa ng beef. OTSO DOSE pares. Oh? Tikman naman natin yung isa sa lutong ulam nila dito guys. At yung mga lutong ulam nila dito guys is for only 100 pesos. Ayan. Lahat ng klase ng lutong ulam yun guys. Pero sa gulay, 50 pesos lang guys. Ito yung pinakapumukaw sa paningin ko. Dinuguan. Napakadami nilang lutong ulam dito guys. Ang daming laman. Lahat ng laman loob ng baboy. Sarap na ito sa kanin. Tsaka sa puto. Sarap.
At lahat ng yan mauutak ay dito nyo lang matatagpuan sa OTSO DOSE.
Panigurado
Siguradong lahat ng cravings nyo ay nandito na sa kanila.
mula
Sa iba't ibang klase ng lutong ulam, silog, pares, mami at iba pa, ay meron na nga din pala sila ditong milk tea at iba't ibang klase ng panghimagas kagaya na lang ng bilo-bilo at itong leche flan.
silog
At kung cravings mo ay ihaw-ihaw ay huwag ka mag-alala dahil meron na din sila dito niyan.
at
At located nga lang pala sila dito sa may Block 2, Lot 2, Nara Street, St. Joseph 10 Village, Barangay Langgam, San Pedro, Laguna.
Pagpasok nyo nga lang ng gate ng St. Joseph 10 Village ay nandun lang sila sa may bungad sa right side.
At
Nasa likod nga lang pala sila ng 7-Eleven dito kaya naman hindi na kayo mahihirapan hanapin sila. At nag-ooperate sila Tuesday to Sunday, 5 a.m.
la.
to 9 p.m. Kaya naman sa mga tropa natin sa San Pedro Laguna dyan, kung hindi nyo pa din alam kung ano yung kinikrave nyo, dito na kayo dumiretso sa may OTSO DOSE.
Ken. Bar.
Recommend ko to lalo na yung mga lutong ulam nila dito. So paano mauutak?
To.
Hanggang dito na lang din siguro. Maraming salamat sa pagsama. Mr. Mautak once again, sending love, peace, pew pew pew! <laughs>